Sunshine, may ahas po kami nakita dito, oh, sa kalsada. Ayan, oh. Kita nyo ahas yan, oh. Ba? Ay, mga kalsada, oh, yan, oh.
Wala ka ng tao dyan.
Ayan, oh, ahas, oh. Ayan, ah. Patawid siya, oh. Ayan, mga sunshine, ha. Kita nyo, may ahas dito. <laughs> May mga ahas, mga sunshine, ha. Siyudad na yan, kalsada yan, kalsada. Ah, ito. Ito yung lugar na yan, oh. <coughs> Hanap tayo ng makakainan. Ang ganda ng buwan, oh. Okay. Hanap kami ng makakainan. Kasi pagod na kami sa biyahe. Tapos magluluto pa. Kaya dito na kami kakain. Diba?
Te!
Ayun, oh. So,
Te, magkano yung ganito, te?
Alin, boss?
Ay, Brad.
one hundred.
one hundred.
Yan. Sa barbecue,
thirty.
thirty?
thirty. Pag dalawa, may kasamang kanin.
Walang isang kanin.
Ay, hindi na ano mo.
Ah. Itong pakpak, magkano yan?
eighty-five.
eighty-five.
Ah.
Wala rin rice yan.
Dalawa. Walang rice. Ano? Pili. Dito muna tayo sa loob pala.
May sarap ba? Isa lang din naman yan.
Mm-mm. May customer silang aso. <laughs> Teka, dali. Pili ka dito. Ano sa'yo? Chicken wings? Chicken wings? Ha? Pork binalot pa rin? May isang pork binalot.
Wala na pong pork.
Wala.
Chicken na lang sa
Chicken na lang. Chicken na lang daw. Neng, chicken na lang daw. Chicken. Wala nang pork. Chicken binalot. Ah. Ano na lang, be, isang buffalo wings at saka isang chicken binalot.
Isang chicken binalot, isang buffalo wings.
Oo.
Dining, ma'am.
Dine in.
Extra rice.
Wala.
one eighty-five.
one eighty-five. Saglit lang ha. one eighty-five.
Wa.
one eighty-five.
Yung mga barya sa mga
Nandoon sa may kahon.
one eighty-five.
Mm-mm. Okay guys, mamaya naman ha. Update ko na lang kayo.